Hi guys! Tara po, kain po tayo. Happy Sunday po. Yan. Blessed Sunday po. Tara, kain po tayo. Ito ang aming munting ulam. Ayan. Fried chicken. Tapos, munggo. Tapos, gulay ng ampalaya. Tapos, itong chicken ball, saka ito po yung lumpia. Ayan. Ngiyong, ano, hindi ko makuha yung pangalan niya. <laughs> Tapos, ayan, magpandesal po tayo, guys. Ayan. Tapos ito, meron kami mani.
Iced tea.
Niluto ko yung mani. Ayan. Ayan. Tapos ito pang ating iced tea juice. Ayan, para may tayo inumin. Oh, di pa. <laughs> Kain po tayo.
Kain po tayo.
Salamat po, Lord, sa blessing. Kain po tayo. Ito lang po ang ano namin, guys. Pinakakanin namin, tinapay na lang. Kasi kararating na namin galing magsimba. Kaya ito, may tira kaming tinapay kanina. Kaya lang medyo tumigas.
<laughs> Kain po tayo, guys.
Tumigas yung tinapay, guys. Nanginan eh. <laughs> Bukas electric fan.
Munggo.
Toasted kasi ito, guys. Toasted. Kumaw sindang.
Galing po kami simbahan.
Parang kanin din naman itong tinapay. Kaya tumigas. <laughs> Hindi ko kasi iniinit na. Nasawsaw sa sabaw.
Para lumambot.
Fried chicken. Ano dun sa platito?
Fried chicken.
Hindi na kami nagsaing. <laughs> Diet na sa kanin. Parehas din naman, makanin ka, tinapay, parehas lang yan.
Ayos din na. Wala rin pang kain ng tinapay.
Dalawang tinapay lang, busog na. Kasi may ulam naman.
Chicken.
Sabay ng mani. Okay na. <laughs>
Sabay ng peanut.
Sorry po kung sasalita kami kumakain. Para po hindi boring. Boring po kasi video pag walang salita. <laughs>
Masarap. Sarap ng sabaw.
Gulay. Palaya. Para balanse, may gulay. Mayroong karne. Pangalis ng sawa.
Iced tea. May chicken ball. Chicken ball. Yan. Malambot na.
Masarap malambot yung chicken ball.
Nung nahalo na ano, kanina, ano.
Siyempre.
Tapos ano, hihimay mo na yung chicken.
Toasted ko kasi itong tinapay, oh. Ay, medyo matigas pala pag malamig na. <laughs> Nangin na kasi nilabas ko sa plastic, sa supot. Munggo. Protein.
Basta si Mama Mary.
Masyado mainit ang ano, panahon na. Mainit sa labas.
Mainit yan guys sa labas.
Sobrang init. Mainit masyado sa labas. Grabe. Ilan temperature ka?
Wala kasi ano eh. Siyempre sa kalabas, walang mga kahoy. Sa city. Kaya mainit.
Tingin ko sa labas, mga 40 degrees, 42.
Dito sa amin, presko kasi marami kaming mga kahoy sa paligid ng bahay. Kaya presko din sa amin. Sa labas. Dito sa loob namin, medyo mainit kasi hindi ko naman binubuksan mga bintana lahat. Kasi lagi kami umaalis.
Lagi kami sa labas.
Lagi kami sa labas, araw. Gabi lang kami nandito sa bahay. <laughs> Saka tanghali. Kapag linggo lang. Ay, may sauce nga pala.
Ayun, sauce.
Ito, <laughs> may sauce nga pala itong fried chicken.
Ayun.
Ano yan, ah?
Ito nga sauce.
Ito, sa ano to, dun sa lumpia. Mga pa. Lumpia. Sa suka. Ito sa fried chicken na. Masarap.
Sarap ng bana.
Sarap lasa nito. Lumpia siya pero may karne sa loob. Kaya anghang ng sauce. Masarap maanghang.
Anghang.
Excuse me, anghang. Hindi mo kaya ito, maanghang.
Super. Maanghang pa sa Bicol Express.
Anghang. My gosh. <laughs> Pero masarap.
Saan?
Masarap ito, maanghang.
So.
Ito.
Hmm.
Anghang.
So.
<coughs> Pasensya na po.
Sana anghang. Ito.
Nakakauwi maanghang. Pero sarap ng sauce. Anghang. May matamis-tamis.
Anghang ah.
Kamayin ko na lang kasi.
May tinidor, di ko man ginamit. <laughs> Kamay-kamay na lang. Para happy. Enjoy ang kain. <laughs> Yan. Yan ang sauce ng ano. Masarap ang sauce din. Sarap din sauce ng fried chicken. Binili ko lang po ito. <laughs> Hindi ko na sasabihin kung anong fast food. <laughs> Binili ko sa fast food itong ano, fried chicken. Masarap siya, hindi siya maalat. Kasi minsan may fried chicken na maalat. Ito hindi. Masarap ang lasa nito, hindi maalat. Diba? Haha. Yummy, yummy. Yung tira-tira may ibang ano. Ang video na mataas. Na. Guys. Thanks for watching po. Please subscribe and click notification bell para lagi po kayong updated sa mga videos ko. Salamat po sa suporta ninyo at marami na rin po ulit nanonood sa mga videos ko. Salamat po ng marami, naway marami pa pong manood. At para naman tayo ay maging enjoy sa pagba-vlog. Diba? <laughs> Thanks so much po. Bye-bye. God bless us all po. Love you guys.
Bye-bye. Bye-bye.